Hello, what's up guys? Hello mga kaspotted. So, nagkayayaan nga kami na pumunta dito sa tinatawag nilang Naugong o yung iba ang tawag i Balungbong. Ayan nga kami naglalakad o ayan mga kasama ko, yung mga pinsan ko, yung mga kaibigan ko. Si Grace, ayan yung naka-green. Eh, sinabihan ko lang na may swimming pero hindi ko siya nasabihan na may hiking pababa bago makapag-swimming. Sorry na agad, kaya ganyan yung suot niya. Ang expected kasi niya sa resort kami mag-swimming, so may dala siya mga dalawang pamalit tapos naka-doll shoes pa siya. So <laughs> imagine niyo maglalakad siya sa putikan na naka-doll shoes kasi yung panahon ngayon kagabi maulan tapos ngayon medyo umaambon kaya ang hirap, madulas din yung daan. Oo, tama kayo, madulas nga yung daan tapos pababa pa siya. And then wala siyang kapitan. Kapag nagkamali kayo ng isang tapak, nako, magiging kwento talaga kayo kasi bangin, sobrang lalim ng babagsakan nyo. <laughs> Hindi ko ma-imagine kung saan pupulutin. Kaya sobrang ingat na ingat kami paghakbang, paglalakad kasi andulas, lalo na pag natapakan namin yung mga tuyong dahon. Once na may isang nadulas na ko, sunod-sunod na kaming <laughs> madudulas, promise. Ano mo?
Hindi na!
Water song.
Kaya nga, oh. Uwi na tayo.
Hoy, dahan-dahan kayo ha.
Sa kabila, pwede?
Hoy, dito ka.
Uy! Bakit mo?
Dahan, kapit ka dito. Ayoko na nga.
Kasalanan ko. Pala dito. Ang importante kahit ako nakadaltos, hindi pa ako nadudulas.
Dahan ka, gara ha.
Dala mo kasi kasalanan niya to!
Kapit kayo sa ano, sa...
Ah, ang social pa nung outfit niya.
Hello! Uh, hoy, huwag kayong ano, tumakbo.
Talaga to, bakit ganito tsinelas ko?
Pinagpapalit ka ni Maika eh.
Ala!
Hoy, dahan-dahan kayo ha. Oh my God.
Lalim.
Maika, hindi na ganito daan, ano, sa ano?
Ayun, ito na.
Uy, dahan-dahan.
Ang kupot naman nun. Ay, G. Yan na naman tayo.
Hoy, gara.
Kuya, kuya.
Okay.
Hintayin mo ko. Ako iwan.
Aray ko, ang sakit.
Yeah. Grabe na Magsipagpahinga na lang sa bahay.
<laughs>
Yung mga haharot na kukuha nyo.
Eh, kailangan na.
Ayoko daw kasi yung darkness niya.
O, ngayon.
Hello, may nagwawala. Wala.
May naalong.
Bumababa kami dito, five A M.
Uy, Grace, dahan-dahan.
Baka hallucination ko na pala yun.
Pag five A M, nausok ko sa taas tubig.
May mahawak.
Eh? Oo, may gamot.
Kasi ano na yan? Binago na.
Naman.
Sinasabi ko sa inyo.
Saan ba hot water?
Ala.
Kalawan.
Ouch.
Ba may hot water doon?
Ouch.
<laughs>
Uy.
Oo, pere.
Hala, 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 hala.
Uy, dahan-dahan kayo.
Uy.
Uy, sunod-sunod talaga tayo dyan.
Ba?
Grace, dito ka dumaan.
Saan?
Dito.
Ba, ikaw na lang.
Ibibidyo kita dali, Grace.
Ano mo ka?
Yun o, grabe.
Pero worth it yung view.
Malayo pa.
Ay, ay, babaw.
Pawisan na.
Ayoko na.
Kwento ko na lang talaga, Ate Grace.
Oo nga.
May nalaglag.
Ang tarik pala nito, oh my God. Ba't,
Oh, sabi ko dito.
Buwisit.
ba't iba na ang daan nito? Hindi naman to ganito dati eh.
Yun.
Buwisit kami.
Eh kasi bata pa tayo noon. Hindi na kaya ng buto-buto. <laughs> Tumatanda na tayo.
Bata-bata pa tayo na eh. Early twenties lang tayo na kaya go lang ng go.
Hindi pa pala kayo.
Ah.
Ano na tubig ha?
Pag narinig mo na yung lagot ng tubig. Ay! Sino yung bagong dating?
Sila, kakagat sa bato.
O, kagat mo na sa bato.
Bago kayo dito?
Pwede. Kagat!
Oo.
Oo! Sino yung bago? Kagat sa bato? Kagat sa bato!
Seryoso ba?
Oo nga! Prank pala yun. Hindi. Sabi ko naman sa inyo, magsipagtulog na lang.
Yan. Buti hindi ako nagdala ng bag.
Sabi ko sa inyo, hindi ka?
Tangina na may nasa akin yung mga tubig ko eh.
Ito, maliit.
Andiyan yung tubig ko, andiyan yung power bank.
Mm, kaya ang bigat ng bag ko.
O, sa pagbitbitin mo. May dala pa yung charger sa Ate Grace. <laughs> Charge dal.
Kasi nga walang information about this. <laughs>
May kasi, ayoko na.
Sana naisip mo yan bago mo ako chinat.
Nandito kami para makita ang magandang view.
Ay, ngayon, yung mag-
Uy, hindi ko pa naririnig ang tubig. Kasi nasa langit pa tayo, ano?
Ibig sabihin, malayo pa tayo.
Hayop yan.
Michael, nangangatal na yung tuhod ko. <laughs>
Kamay na siya
Ah, hindi ko naman akalain na ganito. Iba naman yung ano ko eh.
Kasi ka kasi hindi mo sinugurado muna bago ka nagpahamak ng iba.
Hindi ko alam ganito. Bata pa pa kasi.
Kaya ayoko na makikinig sa'yo sa susunod kasi hindi kabutihan ang dulot mo.
Hindi, bata pa kasi kami nung pumunta kami dito.
Tuition ka nature to, malamang nagbabago to.
Ariko.
Tanga na yung video ko. May tilapiana. Ibig sabihin malapit na tayo.
Ano na?
May tilapiana.
<laughs> Yan. Diyos ko.
Wala naman tao.
Saan tayo?
Maghahanap ng tayo ng
Doon malalim, dito mababaw.
Lalim, hindi ko ba't yan, bes? Sabi na ako dito.
Magpaano kayo, Maika? Si Grace.